Hello, mi Andy! Magandang buhay! For today's video ay i-flex ko lang po yung aking pamumuhay dito sa probinsya po kumpara doon sa city. Kasi sa probinsya, mi Andy, pag wala ka ng gasol, pwedeng pwede ka makapagluto sa kahoy, o di ba? Kung wala ka sa lahat, kung naubusan ka, edi magkahoy ka. Lalong-lalo na pag ikaw ay walang-wala. Kasi dito sa probinsya ay gusto mong kumain ng kung ano-ano ay magagawa mo. Kapag wala kang pera, gusto mo din makakain. Kasi magtanim tayo, di ba? Kaya nito, gusto mo magtanim tapos nasa city ka, hindi mo magagawa. Unlike dito sa probinsya po ay magagawa natin ang lahat. Magtanim tayo para magkaroon tayo ng mga gulay. O, yan. Tapos, kung gusto natin kumain ng mga kung ano-ano pang klase ng pagkain like kamuti, kamuting kahoy at kung ano-ano pa, gulay. Ayan po, like ng malunggay po ay nakikita na naman. Yan po ang pinaka the best po dito sa probinsya pag ikaw ay naninirahan po talaga, mi Ante. Ganito po, meron din tayong alugbati. O ayan. Kasi pag sa city tayo, hindi tayo makakagawa kung ano yung gusto nating gawin. Yung nasa isip lang natin ay bibili lang ng bibili. Parang ganito mushrooms, mga mi Andi. Kusang tumubo lang po yan dito sa bakuran ng bukirin namin. Pero hindi ko alam kung ano yung pangalan nito. Kung makakain ba ito o hindi. Ayan, di ba? Napakalaki talaga ng diferensya. At kung gusto mo ding kumain ng kamuting kahoy, ayan po, libre na din, hindi ka na bibili kasi meron na tayong tanim. Napakalaki talaga ng diferensya pag nasa probinsya ka at masarap po ang pamumuhay pag nasa probinsya tayo. Malalanghap natin yung fresh air at makakain natin yung anong gusto natin. At kung gusto din nating magpunta sa karagatan, sa baybayin, ayan po, mi Andi, mangunguha tayo ng shells, kung ano-ano pa, kung wala tayong ulam. Punta lang tayo dito sa baybayin natin para makapanguha po ng mga shells. O diba? Dito po kasi sa baybayin, marami pong iba't ibang shells na makukuha natin. At para hindi na tayo bibili pa, para makapag-budget at makapagtipid tayo. Kung gustuhin mo, araw-arawin mong magpunta dito para may mauulam ka. At sa gabi naman, ito yung gawin mo, mano, yung tawag sa amin, para makakuha tayo ng kasag o alimasag ba. Ayan po, solve na yung ating sa pang-araw-araw na ulam, mi Andi. At sana nagustuhan yung aking video for today, mi Andi. Thank you for watching and have a nice day and follow for more. Bye everyone!